Ang ating laro ay rolYOU, rolME. <laughs> So, gagamit tayo ng tissue, tease me.
Oo. <laughs> Oh, wala, walang mechanics.
Oo, gagamit tayo ng tissue. So, ang mechanics natin dyan, pahabaan or palapitan.
Mm. Mm.
So, ang gagawin natin, maglalagay tayo ng baso sa dulo, no?
Mm.
Tapos, lalagyan natin ng water. So, pour water. Tap, you pour water.
Ay, for water.
<laughs> Oo.
<laughs>
Tapos, ililay down natin yung tissue natin na ganyan. Half, half full. Ay, full dapat. Full. Almost. There you go. Done. Yan. So, ngayon, ilalagay natin siya sa dulo ng tissue. Dun, dun. Sa pinakadulo. Wait lang, wait lang. Yan. Go.
Dito.
Ayan. Sige, sige. Tapos, hihilain niya ng player.
Ay, masyadong puno.
Hihilain mo siya.
Wait lang.
Oh, dapat lang puno. Para kwan, tawag dito, para pag nabasa, mapuputol. Hanggang dun lang yung kinaya mo. Oh, dahil dyan, mauuna ka. Oh, okay, sige, sige, sige. Gawin natin yan. Oh, dapat make sure na mahila mo siya ha, hanggang sa dulo. Kapag, ha?
Nahila ko, inumin ko. Pag nahila ko, inumin ko.
Depende. Oo. Tanggalin natin itong mga to. Okay, go, go, go. Oh, wag masyadong gagalaw. In three, dapat hindi.
Bangkin yung tissue.
Hindi. Wait, dyan ka ah. In three, two, one, go. Hilain mo siya. Dapat naka-roll. I- i-roll you mo yan. Ay.
Kaya abutin tayo ng isang oras dito.
Ay, imposible. Hindi, puno yan siya. Dagdagan natin.
Huwag no.
<laughs> Go. Kaya mo yan. Parang ang daya, dapat mas puno. Dapat mas puno. Parang ang galing naman. Punuin pa natin. Kulang.
Puno na yan. Diyos ko, Lord. Wait lang.
Oo, trial siya. Oh, ganun, so ganun yung gagawin. Okay, ulitin natin.
Ay, awan.
<laughs> Dapat puno talaga. Like, to the brim.
Pinagpawisan na yung kamay ko na eh.
Oh, okay, sige, sige. Dagdagan lang natin. Oo, dapat nakababa lang yung tissue mo.
Naka, nakababa lang.
Dagdagan natin ng konti.
Ba, ayos na trial to.
Ayan.
Up.
Ayan. Okay. One.
<laughs> Sinupit.
<laughs> Ibaba mo na lang dyan. Hindi, dito sa table.
Hindi kasi masasagi.
Okay, sige, go.
Ready? Okay. Ay, ay. Uy, ilayo mo ah. Dapat yung, dapat etong tissue nandyan. Dapat yung tissue nandyan. Yan. Okay. Hila. Oh. Parang, parang ma- nagkwamoton, nagtalamot ta imamon. Go. Ala, galawin mo. Ay, oh. Halang daya, bakit parang hindi? Dapat yan na, ay, dapat pa. <laughs> Dapat makuha na yan. Mas peel na. Ay, ay, ay.
Huwag niyong sabing trial naman to.
<laughs> Trial, trial ulit yan. Trial. Oo, dapat kasi talaga unahan ito para may pressure. Oh, oh, oh. Oh, ilang or ilang minutes na po? forty seconds. Ah, oh, okay. Wow, galing. Hindi, forty-two.
Oo.
forty-two seconds. Pabilisan pala ito, ha? Sige. Go. Ako naman. Ako na. Pinagpawisan ka talaga sa naglaro. Oh. Sige, ikaw, ngayon. Dali ah. Oy, tama na. Madaya. Okay, okay. forty-two seconds yung la- lalabanan ko. forty-two point three nine. Oh, ikaw naman magsalita.
Mm. Go. Go.
Ready?
Go.
Go.
<laughs> Ayan. Wala. fifty seconds ka. Ano pong masasabi natin, ma'am, sa ano?
Ha?
How are you feeling?
Kakayanin ko to.
How do you feel right now?
I feel pressured right now.
Teka lang, bakit parang ang bilis? Wait lang.
Diba?
Ayun. Wala. May oil yata yung baso. Walang natatapon eh.
Kaya nga, dagdagan natin mamaya.
Ay!
Ay!
<laughs>
Ay! May patak! May nakita akong patak! Huwag kang bababa!
Ayan. Ayan.
Diyan ka lang.
Ay!
Ay, oh, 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 hindi naman naputol. Oh.
Oh. <laughs> Lost.
Parang ang bilis na nun ah. Madaya, natalo na naman ako.
Oo. Next time, bawi ka next time.
Isa pa, kuha pa kayo ng tissue. Kailangan kuhan ito. Racing.
Balde.
Oo, racing. Go, kuha kayo ng tissue. Hindi ako papayag.
<laughs>
<laughs> Kailangan may round one, may round two.
Oh, best of three.
Oo, go! Kunin mo na yan.
Ayan, hindi pwede. Bakit? Alam nyo, maganda tong laro mga ka-M B pag yung madami kayo, no, talaga. Ayan, maraming salamat kay Sir Mar. Uy, sir, ikwan mo muna yan. Oo. Pat <laughs> Punasan mo. Punasan mo. <laughs> Ayan, punasan mo.
Lost ka, girl. <laughs>
<laughs> Uy, uy, nat nata natata <laughs> Anyari, anong nangyayari? Ayan, ang tagal. Dali. Kailangan dapat talaga kwanto, racing.
Bakit naman nag-mediator na?
<laughs>
Wait lang. Pukaw.
Ayan na, ayan na. I think we are ready. Ayan, we are ready na. Uh, pumasok ka. Ayan, okay. Lagyan na ng water. Ay, sir, tulungan mo kami. Doon ka. Uh, go. Oo, contest to ha. Racing. Ay, na natapon. Okay, go. Ipwesto mo muna siya. Oh, wait lang. Okay, go. Yan na, yan na. Dito ka na, dito ka na, Vanessa. Diyos ko. Sa tingin mo, mananalo ka?
Feeling.
Okay, go. Ako feeling ko hindi. Okay.
Hindi na.
Ayusin. Ay, basa! <laughs> Bawasan mo muna kayo ng water. Bawasan mo muna ng water. Ayan, bawasan mo muna siya. Ayan. Tapos tsaka natin ilagay and then ipapasok. Okay, go. Uh, yung kay Miss Vanessa naman, nag-i-internalize si Miss Vanessa, madaya. Oo. Sige, sige, sige. Go. Uh, dadagdagan lang. Unahan tayo, Miss Vanessa. Ah. Wait lang. Ayan na. So, may pa-water na, Miss Vanessa. Sige pa.
Padagdag din po yung kay Miss Bea.
Uy, okay na.
Hindi ah.
Sige pa.
Sige pa.
Sige pa.
More.
Sige pa.
More, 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 more.
More. More. More. More.
Sige pa. Ay, wala.
Sige pa.
Lugi.
Lugi. <laughs> Sige, sige, sige pa.
Wala eh. May ano, may gap.
O, mag-ingat ka, huwag kang gagalaw kasi na nagkakaroon ng kwan, ng movement yung water. Okay, sige, tama na yan. Okay, paunahan na to ah. Ready? Hoy, wala pang go!
Ay! <laughs> Go. Pan- ipantay mo muna, ipantay mo.
Go. Hindi, go na. Kinakabahan ako. Ah! Uy.
Wala, na ano ka pa rin, naputol.
Naputol. Napu naputol.
Ha? Ha? Ha?
Ah! <laughs> Nakakainis. Ito yung magandang laro mga ka-M B sa darating na Pasko, no? Tapos madami kayo. So anong tawag dito sa larong to? Roll you, roll me.
Roll you, roll me.
Oh, nako, yan nga ang ating palaro. At natalo na naman ako.
For the second time around.
Third time.
Hindi ngayon.
Ay, oo.
<laughs>
Oo nga, no. So kung tutuusin, limang beses mo na ako natalo.
Oo, more to come.
Ay, four. Four times na.
Four times.
More to come.
Mm-mm.
Gagawa na talaga. Ako na mismo mag-iisip ng laro yung na-practice ko na.
<laughs> Yung gamay na gamay mo na.
<laughs> Oo. Actually, sa akin pa galing tong larong to.
Oo. Oo, next time.
Pero ako pa rin ang natalo. Anyway, mga ka-M B, nako, happiness nga naman talaga kapag ganito yung mga lalaruin ninyo. Tapos may tagasigaw din.
Mm.
Tapos team per team.
True. Para ma-pressure ka lalo.
Ewan ko na lang. Oo, para mas ma-pressure ka, mas madaming mapuputol yung tissue.
<laughs> Mm-mm, true.
Dapat pala ininom mo.
Ay, ayoko. <laughs>
<laughs> Pero, kailan nga ba ito magandang laruin? Sa darating na Pasko.
Oo. Christmas.
Ilang